Rafael ng Israel, inanunsyo ang pag-supply ng armas para sa malamang ay Shaldag Boats ng Philippine Navy. Pa-like and share po ng video, at pa-subscribe sa channel. Inanunsyo kamakailan lang ng kumpanya ng Israel na Rafael Advanced Defense Systems ang kanilang pagkapanalo ng kontrata para mag-supply ng armas at iba pang sistema sa mga barko ng isang Navy sa Southeast Asia. Hindi binanggit ng kumpanya kung sa aling Navy ang mga barko, ngunit ang ilang mga defense publications ay sinabi na ito malamang ay walang iba kung hindi ang Philippine Navy at ang mga Shaldag Mark V Fast Attack Interdiction Craft Missiles o FAIC-M nito. Nirelease ang Notice to Proceed o NTP para sa mga Shaldag Mark V na barko nito lang Abril ng kasalukuyang taon, at i-deliver ang unang tatlong barko sa loob ng unang tatlong buwan ng susunod na taon. Ayon sa Rafael, ang kontrata ay nagkakahalaga ng 80 milyong dolyar o 4 na bilyong piso kung gagamitin ang palitan na 50 piso bawat dolyar. Bukod sa mga armas, sila rin ang magsusupply ng Combat Management System o CMS, CCOM Shipborne Communication System, VNET Tactical Data Link, Maintenance at Support Services at iba pa. Ang mga armas na binanggit ay ang Typhoon, Mini-Typhoon at Naval Spike Non-Line of Sight o NLOS. Ayon sa mga opisyal na website at brochures ng Rafael, ang Mini-Typhoon ay isang Remote-Controlled Weapons Station o RCWS na kaya ang machine guns na may 7.62 mm o 50 kalibre. Malamang ang gagamitin sa Shaldag Mark V ay ang 50 kalibreng machine gun gaya ng ginagamit na sa ngayon ng mga multi-purpose attack craft o MPAC Mark 3 ng Philippine Navy. Ang Typhoon naman ay may dalawang kalibre, ang Typhoon 25 mm kalibre at ang 30 mm kalibre Typhoon Mk-30C. Ang Typhoon Mk-30C ay ibinida ng Rafael sa Naval Defense Philippines event noong taong 2019 sa Pasay City. Ang Naval Spike NLOS naman ay dating alam sa pangalang Typhoon MLS NLOS. Kaya nitong magdala ng 8 Spike NLOS missiles na kayang magpatama sa mga targets na hanggang 32 kilometro ang layo. Ibinida rin ng Rafael ang armas na ito sa Naval Defense Philippines noong taong 2019. Salamat sa inyong pagnood ng video, iniimbitahan ko kayo muli na i-like and share ito, at mag-subscribe sa channel.